Ay, mga lods, nagkaon ko ba? Na. Bukog. So, ayan na ang tanong. May yumaman na ba daw sa Canada? May nagkaroon na ba daw ng passive income? Oh, ayan. Sagot. Sagot dito sa Canada. Mm. Sagot mo, may passive income na ba kayo diyan? Mm. Aside sa vlogger. Mm. Yung nagtrabaho. Nang ngayon, paupo-upo na lang. Kaya na bang gumastos katulad sa income ni Rosmar? Kaya na gumastos ng one million a day? Mm. Meron na ba dito sa Canada? Ha? Mm. Walang makasagot. Mm. Ayan na. Magyabang lang kayo. Tapos kung may mga sagot na mga ganon, may yumaman na ba sa Canada? May nagkaroon na ba ng passive income? Wala. Ang meron sa Canada, maraming mangbubudol. Mga scammer, marami. Mm, pati vlog nila, scam. Mga mga tao, maraming, mm, ma'am, ingon lagi sila og okay ra daw kuno ng utang. Jesus, Ginoo ko. Para sa inyo ah, kay mao na yung mga mentality, pero buto na ano wa gyud naasinso ng ay mo asinso sa utang kung gigamit gihimo gi-invest nga mag-generate og income, ang income mo magbayad sa utang, pero kung nangutang lang kay para sus. Ay na lang may istorya ano eh. Daghan daghan na bang mag-uol ug masapol mga piling biktima, mm, mag-uol.